Eh, kasi eh, mukha pa lang ni Raven eh.
Ben Ben.
Oh, yan. Ito lang sa Baka dapat sa sahig, tatay.
Ben.
You know!
You know? You know? You know? You know?
Hello po, mga kaTechRam!
Ah, sabay-sabay tayo.
Okay, three, two, one, go! Hello po, mga kaTechRam!
Hello po mga kaTechRam! Hello po mga TechRam. Dito tayo ngayon sa... Dito kami ngayon sa Montessori de Sagrada kaTechRam. At dito na po lilipat yung magkuya. <laughs> Yan.
Ha? Hindi, ano to? Hindi sila sa Bull Prison. Kasal. Ano?
Gian, come here. I will take a picture. Here. Okay. What?
Jay, Raven, show your teeth to tatay.
Ben, picture. Picture. Okay. With me.
Bye!
Smile. Okay. Thank you. Gano'n nakatagal dito si Ramshan, Tita Jo?
Mga kailang session na si Ramsey? Ah, uh, four, tatay.
Four na.
Two, ses two session na lang dan na. Baka January na ulit.
Sa, sa mga malapit dito, sa mga, sa mga kaTechRam nating nakakapanood sa atin, sa mga gusto pong maging uh, football yung mga anak,
Football. Dito.
oh, magkano yung ano dito para alam lang nila?
Ano, three, ay four thousand tayo. four thousand, ten session na siya.
four thousand per... Ah, kala ko kada ano. Sobra namang mahal eh, no?
four thousand siya, ten session, two hours.
Uh,
Minsan nagsusobra pa sa two hours.
bali pangapat na to.
Mm-mm.
Okay. Kuya, kailan, kailan lilipat sila kuya dito?
Wow. Gusto mo maging sa garden? Eh, lagi nasa Starbucks.
Eh, nasabi ko na dito, dito lilipat. Ikaw, inaano ko sana yung mga kaTechRam.
Ay, sorry ah. Sorry guys, sorry po. Ayan din yung lilipat daw.
Ah, hindi tuloy. Hindi tuloy na ano yung mga ano. Hindi, galing ko kami nito ng ano kaTechRam. Itong buong araw na to, nakalaano, nakalaano itong buong araw na to sa kanila. Ayan, linaan ko sa mga bata. Ayan. Punta ko muna sila. Itong buong araw po, nasa ano po kami. After po ng sundo ko, kanina ko kasi galing ko kaming ano nito, S M, kumain. Hello!
Hello, Kuya Nika! Kuya Nika!
Uh,
Hmm. Kumusta? Mm.
Okay naman.
I got some
Wow, you're there!
inside here.
Wow.
Donut. And Renzo keeps on standing on my face.
Okay, you go, go out na.
I can't go out.
Go in, go out na. Oo.
Hello, Kuya Nico.
Oy! Naipit!
Where is his slipper now? Ah.
Bless po.
Hi, God bless.
Mommy.
Kasama din ho pala kayo pagka nag-ano.
Oh, lagi-lagi ako. Ayaw ko magpaiwan.
Hmm?
Malungkot.
Hmm, nasa po yung ngipin nyo nako. Mababawasan ang kagandahan po nyo.
Ano ko naghahanap ako ng paulitit, nawawala. Nung nakita ko, paalis na kami.
Ah. Meron pong bubble gum doon.
Nguyain mo muna.
Ah.
Pero mamamaya, ilalagay ko. Yung aking ano, ilalagay ko mamaya pa.
Yeah.
Pag kumain tayo.
Nag-cheerleader yan.
Ha?
Nag-cheerleader.
Ah, okay.
Cheerleader ka. Ganun, ganun yan, oh.
Ay,
Paano, paano, paano?
Go, go, go.
Okay.
Go, go. Ganun.
ay, wala akong ngipin kasi ano eh. Hinanap ko yung <laughs> ano pala sa pagitan ng dalawang malita yung ngipin ko.
May meeting pa kasi siya, kaya nahuli kami.
Hmm. Okay, let's go na.
Ito na.
Yan po yung ano.
Maliwanag pa eh.
It's a love. It's a love. A love.
Can you see? It's a heart. Okay, thank you.
Where's the water? The water, the water. Don't
What about Kuya Nico? Ah, you don't like ano? You,
Kasama lang siya, support lang siya.
ah, okay.
Manonood lang yan.
You don't want to ano? You don't you don't want to play ano, football? Ah, uh, soccer?
Hey, get your treasure. I just want I the treasure.
Okay.
Or, I mean, like, what do you call that? Oh, hi, Kuya.
Hi.
Say hello muna, Riel.
Hi. Yeah, they are in serious mode when they.
Travis! Say hello.
Tito Ram.
Mm.
This is a beginner. Kuya Travis not. There's in they're in separate groups. The beginner go there, and the one that's not beginner goes there.
Mm. Mm. Okay.
This one is gonna go there one day.
Ano may upuan dun, no?
That Tito Ram.
Yan po si Travis.
Renzo is.
Si Riel.
Oh no!
Uy, ganun.
Travis, si Riel nandun siya. Tuwang-tuwa pa sila niya pagka mapapanood nila to paglaki nila eh. No! Oh! Travis, what happened? Riel, you can do it! Where's Travis? Si Ramshan, bilis tumakbo. Good job, my son. And Kuya Travis, Riel. Ayan na, pwede ko na. Baka pwede na silang picturean.
Hi, Kuya Travis!
Ayun oh. Parang ano lang oh.
Jace dito, oh, Jace.
Wow. Uh, picture. Sir, sama po kayo. Okay. At sama tayo. Doon kayo na. Dito kayo. O, Tita Jo, Gian. Kuya. Oh. Okay. Okay na. Thank you. Thank you. <laughs>
Kailan sila mesa?
Ano yun na? Tara na. Magpaalam muna tayo kay La Ramshan. Ay. La, Sel, ano na kami? Lola, Nay. Bye.
Stay here until six.
Yeah, you take care, ha? We will go na.
Bye.
We will go na, my son.
Bye.
Kuya, ku, your kuyas have, they have church. Bye, Riel. Okay, you take care, ha?
Okay.
Travis, you take care, ha? Riel, guys, you take care, ha? Okay.